Happy
Ay, may sakit ako sa puso.
Di talaga ako marunong magsinungaling.
Dami nalulunod dyan.
Pero ito na nga, malapit na kami. Start na ng drama.
Eh kasi po nagalit sa akin si yung tita niya, si Aileen.
O, bakit?
Gawa po ng ano, lumayas daw hindi nagpapaalam, may kasama pang babae. Yung ano nga.
Kaya nga tinatawagan ko siya eh. Bakit ano ba?
Ay, may pinadala po sa inyo ano, dahil kasi iintayin mo na po siya. Ay, na lang po Dahil medyo mabigat po.
Damit ni?
Pare po, buksan niyo na nga lang po.
Happy birthday!
Ay, may sakit ako sa puso. Ikaw ba? May sakit. Ay, may sakit sa akin. Dinala mo?
Oo, natural. Di sinakal mo ko. Bakit ano? Effective ba acting niya na?
Tumatawa na siya eh.
Atay, makinig ka! May birthday wish sa'yo! Halika po! Happy birthday! Dito ka po! Dito ka po! Happy birthday, Papa! Wish ko agad ang iyong good health, kalusugan, laging mag-ehersisyo para humaba pa ang iyong buhay. Sana masaya ka sa simpleng regalo. Gayak para sa kaarawan mo. Di man ako nakapunta, ramdam mo na namin ang iyong pagmamahal sa kaarawan mo.
Eh, nakapunta.
Tandaan, mahal ka namin ng mga apo niya.
Ah, picture muna tayo. Picture, picture. Para naman hindi maano yung ano natin.
Kaya nga sabi ko kay Puto.
Rihanna, picture.
Mga birthday niyo ba? Ka muna dyan. Sabi mo lahat tayo. Ay, iwas ka.
Lola, wag ka na.
Yung cake, hindi mo binuksan yung cake.
Mamaya na. Lola, ngumiti ka. Ba't ka naiiyak?
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday
Blow na.
Blow, blow.
Blow niyo na pa.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Okay.